Ayan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. At narito tayo sa huling paksain ng fourth quarter. Grabe, ganun kabilis ang panahon. At alam naman natin na ang pag-aaral natin ng mga contemporary issue ay di hamak na mas nakikita natin ang buhay sa panahon natin ngayon. Dahil nitong May nine, no, katatapos lang ng election at higit sa lahat, itong ano nang ini-expect natin sa panginaharap, diba? So, isang bagay yun na malaking bagay sa ating lesson ngayon sa fourth quarter, particularly ngayong week number five. Ah, week number three. Ah, week number five, milk number three. And four, actually. Okay. So, dako na tayo ngayon, no? Tunguhin natin ang paksa ukol sa, maganda ko lumilipat talaga ito, eh. Political na pakikilahok. Tulad nga ng sinabi natin, sa Aralin dalawa, may mga karapatang pantao tayo na protektado ng konstitusyon. Ito yung constitutional na karapatan. At isa rito yung political nating pakikilahok. Dahil karapatan din natin na makilahok at choice, kung choice man natin. So ngayon, ano ba nga bang pupuntahan natin? Ang political na pakikilahok, nakalagay na rito, no? Maganda siguro na isipin natin na hindi lang dapat iasa ang pagbibigay ng solusyon sa pamahalaan. Dahil minsan, maaaring ang karaniwang tao ay makaisip ng solusyon na pwede niyang ihain sa pamahalaan. Di ba? Ang mga patakaran, oo, pamahalaan. Policies, mga batas, pero may mga ilang kaparaanan, proseso, upang higit nating matulungan ng pamahalaan. At yun yung esensya ng pagiging republikano at demokratiko ng bansang Pilipinas. Dahil kapag sinabi nating demokratiko o republikano, ayon sa Artikulo dalawa, unang seksyon, no, ng Saligang Batas, nineteen eighty-seven Constitution, ang ganap na kapangyarihan ay ibinibigay sa taong bayan, sa sambayanan yung terminong ginamit dito. No? Sa taong bayan dahil ang tao ay may malaking gampanin sa paghulma ng pamamahala. Kasi nagmumula sa kanila ang autoridad. Paano nagmumula sa tao ang autoridad? Hindi ba't dumaan nga tayo sa eleksyon? Nakita natin paano ang karaniwang tao pipili kung sinong mauupo sa pwesto. At yung taong mauupo sa pwesto na yan will definitely have an authority. Pero saan nanggaling authority niya? Dun sa mga taong bumoto sa kanya. Kaya nga, republikano eh, representante yung mga taong iyon. Okay?
Ano pa? Sa politikal na pakikilahok, dapat syempre, hindi ka lang lalahok na wala kang alam. So, dapat meron kang kamalayan. And of course, kaalaman. Di ba? Alam mo dapat yung mga issue. Hindi yung babanat ka lang. Hindi, kailangan to, ganito, ganyan. Kailangan may alam tayo, no? Kasi hindi pwede yung babanat ka na lang na uh, wala kang alam, kaalam-alam. Kailangan po natin to. Isulong natin tong batas na to. Death penalty, patay na lahat ng tao. Yan. Pero hindi mo alam anong pros, anong cons, anong pinanggagalingan ng karaniwang tao, anong pinanggagalingan ng kasama mo, anong sinasabi ng iba pang sektor. Ganun dapat. No? Kailangan may alam at may kamalayan tayo dun sa issue. And of course, isang political na pakikilahok ay itong eleksyon. Yan. Alinsunod sa Artikulo lima ng saligang batas natin, no? Lahat tayo may karapatang politikal at isang eleksyon dito, yung pagboto. No? Sino-sino yung mga maaari makaboto ayon sa batas, sa saligang batas? Of course, mamamayan ng Pilipinas. Kapag mamamayan ka ng Pilipinas, batay sa inaral natin sa unang aralin ng ikaapat na markahan, definitely makakaboto yan. Hindi ka siyempre diskwalipikado alinsunod sa Omnibus Election Code. At labing walong taong gulang pataas ka, hindi pwedeng sablay yung seventeen years old, uh, eighteen ka na rin sa buwan na yon ng Mayo. Di ba? Parang ako, ako lang dati. Kasi kinapos ako ng dalawang linggo, makakaboto na sa ano, presidential election twenty ten. Di ba? Kailangan saktong-sakto ka sa araw ng halalan, eighteen years old ka. Walang labis, walang kulang. Okay? At siyempre, tumira ka sa Pilipinas ng kahit isang taon o sa lugar kung saan mo gustong bumoto. Usually, approximately, hindi bababa sa anim na buwan yung, yung pananahan doon sa lugar na yun. Kaya nga dati, no, sa kaso ni former President, Mayor Joseph Ejercito Estrada, um, namalagi lang siya ng halos anim na buwan muli sa Santa Mesa, Maynila. No? Kasi alam naman natin na nanahan si former President Mayor Erap Estrada sa San Juan, pero lumipat lang siya sa may Santa Mesa. Diba? Ganon din yung technicality. Sa eleksyon, ganon din, sa Omnibus Election Code, sino-sino ang mga di kwalipikado? Malinaw na inilahad yan ng Article twelve, Section one hundred sixteen sa Omnibus Election Code. Una, lahat ng tao na nasintensya na hindi bababa sa isang taon. Maaari lang sila makaboto matapos iserve sa kanila o mapagdaanan nila yung limang taon. Tapos nun, ang kaparusahan na yun, maaari na ulit. Ngayon din, nasentensya ng kasong rebelyon, sedisyon, di ba? Yung nanggugulo sa pamahalaan, uh, paglabag sa anti-subversion or firearms law, yung nanggugulo nga, usually, um, usually mga kasong to may kinalaman sa seguridad. Kumbaga kapag ikaw ay banta sa estado, hindi ka makaboboto. Unless i-serve yan ng five years ulit sa'yo yung kaparusahan na yan, saka ka pala makakaboto muli.
At isa sa pinakapamoso dito na kaso ay yung kay then uh, inmate, no, na ngayon ay number one senator, Robin Padilla. Siya ay nasentensya sa kaso dahil may firearms law siya na nalabag. At maaari ka rin naman na makaboto o bumalik ang iyong political na karapatan sa oras na makakuha ka ng pardon tulad nga ni Binoy, no, ni Robin Padilla. At ang huli, kapag ikaw ay diniklara ng mga eksperto na baliw, hindi ka definite makaboboto. Baka mamaya punitin mo lang yung balota, di ba? Okay? Yan ay bahagi sa paglahok ng eleksyon. Bukod pa doon, sabi nga ni Father Joaquin Bernas, ang layunin ng pagboto, hindi lang magbigay ng mandato, eh, di ba? Kumbaga, nanggagaling nga sa inyo, sa atin lahat yung otoridad. Eh. Pero ito yung pagbibigay din ng kapangyarihan para mapaunlad yung bansa natin. Kaya nga dapat pinipili natin yung best, mahusay, magaling, at hindi malupig ang mga nagpa at malupig yung mga nagpapahirap, di ba? Siyempre, yung mga nagpapahirap dapat hindi binoboto, yung mga nagnakaw, mga nama, pumatay ng tao, yun. Kung ano man pagpapahirap, yung halimbawa, kampi siya sa China, yan, hindi dapat yung iboto, hindi dapat natin iboto yung mga ganun kasi nga, nagpahirap sila sa bayan natin. Kinakampihan nila dayuhan. Hindi dapat ganun, di ba? So, yun yung sabi dito ni Father Joaquin Bernas. At, siyempre, yung paglahok naman sa civil society organization. Bukod sa eleksyon, no, magandang tuntungan din ng anumang demokratiko at republikanong bansa yung pagsali sa civil society organization. Ano yan? Yan yung esensya ng demokrasya. Di ba? Yung mamamayan nagpa-participate bukod sa pagboto lang. Minsan kasi hanggang pagboto lang tayo, tapos yun ang inisip natin. Okay, tapos na ang demokrasya, tapos na, ganito lang naman. Hindi. Nagpa-participate ka. Paano nagpa-participate? Pwedeng sumali ka sa mga forum, pwede kang makiisa sa mga organisasyon, at pwede nga minsan bantayan mo rin ang iyong kandidatong ibinoto dahil talagang yun naman talaga ang task natin sa demokrasya. Diba? Dapat tayo ay critical sa ating mga namumuno. Hindi tayo panatiko at hindi natin dinudiyos sa mga yan. Alinsunod sa Artikulo dalawa, Seksyon dalawampu't tatlo, utos din ng saligang batas na dapat pinasisigla ng Estado ang mga organisasyong di pampamahalaan, mga non-government organization, ibig sabihin. O salig pamayanan, community-based organization, sektoral na nagtataguyod ng kagalingan ng bansa. Ibig sabihin kasi ang priority talaga ng mga civil society organizations, definitely, ito yung mga magbibigay ng programa para mapaunlad yung karaniwang pamumuhay ng Pilipino, um, programa na malilinang yung skills ng mga taong bayan, yan, mahalaga yun.
And of course, isa pa, yan, binubuo ng mga mamamayang nakikilahok. Saan? Kilos protesta. Kaya yung mga pagrarally, hindi nyo dapat minamasama yan. Diba? Oo, siguro minsan nagko-cause sila ng traffic, pero yung mga pagrarally, kilos protesta na yan, ang intensyon niyan ay mapaganda ang ating bansa, mapaganda ang ating sistema. Diba? Baka meron naman talaga silang nais sabihin eh, na dapat pakinggan natin. Oo nga, no, may punto, di ba? Maging bukas dapat tayo sa ating isipan. Ano pa yung lipunang pagkilos yun? Mga ginagawa yan ng mga dating estudyante nung la-, panahon na wala pang pandemya. Sa community-based organization, di ba? Yan nga lang yung failure natin, no? Halos lahat ng mga nag-participate ngayon sa Project Pahab. No? Bihira yung mga nai-invite natin na galing sa komunidad. Dapat ganun kasi lipunang pagkilos ang tawag doon. And of course, yung pagsali sa mga non-governmental organizations or people's organization. Yan. Sabi rin sa Silliman, ah, Silliman nineteen ninety-eight, no? Kabahagi dapat, no, ang mga ang taong bayan, syempre, sa pagpapabago ng polisiya at maggiit itong dalawa. Ano yung gigiit? Una, accountability. Pag sinabi natin accountability, yung pananagutan. Diba? Halimbawa, diba kapag usual, naririnig lang natin ito kapag may nabubuntis na babae. Tapos hindi nila, hindi pa sadyang panahon. Ano sabi dito ng babae? Sabi niya sa lalaki, panagutan mo ako, ganito, ganyan. O, ibig sabihin ng pananagutan, ibig sabihin, ano man ang mangyari, kailangan tayo ay uh, kumilos dahil may responsibilidad tayo. Diba? Responsibilidad mo yun kasi bakit? Inanakan mo eh. O dito naman, responsibilidad kasi bayan mo. Diba? Ganun yun. And of course, yung transparency o katapatan. Kailangan kasi maging tapat talaga ng pamahalaan. Dahil sabi nga nila, no, ang nagsasama ng matapat, nagsasama ng maluwag. Hindi maluwag ang pagsasama sa isang lipunan kung hindi tapat ang pamahalaan o namamahala sa mamamayan. Di ba? Ibig sabihin, maaari tayong magduda, ay hindi na pala gumagawa ng tama itong mga to. Di ba? Yung ganon. And of course, isa pa, yan yung sinasabi ni Horacio Morales. Sinabi niya dyan, dapat people empowerment entails the creation of parallel system. O, di ba? Parallel system of people's organization. Ibig sabihin, ito yung people's organization, mga organisasyon na di pampamahalaan. Tapos ka-partner siya ng government, ng pamahalaan, sa pagbubuo ng pagpapasya. Unfortunately, sa matagal na panahon, no, mahina yung dami ng mga namamaha, ng mga organisasyong di pampamahalaan. Pag pinansin nga natin sa Kongreso, halos wala na nagpa-participate dyan na civil society organization.
Um, hindi ko naman sinasabing wala nang pakialam ang mga Pilipino sa takbo ng pamahalaan. Pero kailangan kasi, sinasabi dito ni Horacio Morales, na dapat katuwang tayo sa decision making para ang decision ay thumbs up. Agree ang taong bayan dahil agree rin ang pamahalaan. Kasama siya. At isa pa, yung sinasabi naman ni Randy David, sa pamamagitan ng civil society, mas nagiging totoo na mamamayan ang pinanggagalingan ng soberanya. Bakit? Dahil mamamayan dapat at nagpapasya. Iyan nga yung nagpapasya, ba't ka naupo sa pwesto bilang politiko? Ano mga N G O at P O? Ayan, iba't ibang organisasyon to, no? Una, Tangos. Ito yung mga traditional non-government organization. Ano yan? Usually, ang mga proyekto niyan, mga, mga food feeding program, di ba? Yan yung sinasabi ni Pat Putzel, nineteen ninety-eight. No? Sinabi niya dyan na ito ang mga uri ng organisasyon, ganito natin sila uuriin. Ayan. Usually, ito nakikita natin ito mga merong outreach program, yan. Traditional N G O yan. Pandangos. So, ayan. Ito naman yung Pandangos, ibig sabihin dyan, funding agency siya. Sila naman yung nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga organisasyon na nag-oorganisa. And of course, yung Djangos. Ano yung Djangos? Para mabasa lang natin. Yung Djangos, ito yung Development, Justice, and Advocacy N G Os. Ano ibig sabihin ng Development, Justice, and Advocacy N G Os? Ayan. Sinasabi ron, dito, na yun yung mga nagbibigay ng serbisyong legal at serbisyong medikal. Usually, yan yung tinutulong ng mga Djangos na yan. Diba? Next. Ito, PACO, Professional Academic and Civic Organization. Uh, sila naman yung mga professional, yung mga galing sa mga schools, universities na tumutulong sa sektor ng akademya at uh, nag-outreach program sila gamit ang kanilang professional na kapasidad, kakayahan. Gripo. Usually pala itong mga PACOS, bago, by, by the way, bago puntahan yung Gripo. Yun yung mga halimbawa, nagkakaroon ng tutoring program, um, program and partnership with the community, yan, PACO. Gripo, ito naman yung government run. Ibig sabihin, mga politiko rin nagpatakbo niyan. Bumuo ang pamahalaan ng mga organisasyon na kinabibilangan natin. And of course, yung GWAPO. Ayan. Yung GWAPO naman, yung Genuine Autonomous P Os. O, huwag mong feeling yung mga kaklase ninyo na wala namang itsura, tapos dyan ilalagay. Okay? Ano yung GWAPO? Ito talaga, mamamayan ang nag-initiate niyan. Taong bayan yung bumuo ng organisasyon. Taong bayan yung nagsabi na ito, kailangan natin to. O, gawin natin. Diba? Yung organisasyon na yan yung nagtutulong.
Upang magawa ang inisyatibo dahil kailangan siya ng, ng karaniwang mamamayan. Next. Civil society, siyempre, higit na magiging mahusay ang pagsasanay para sa demokrasya sa oras na sumasali o kung lumalahok tayo sa mga ganito. At pinagayaman din ang samahang ito, dali lang, ng pagiging bukas sa tao. Kasi dito natin makikita, iba-iba pa pala ang pananaw pagdating sa pamamahala. Hindi lang one-sided. Hindi ibig sabihin na nag-complain niyang isang tao, nagreklamo siya, N P A agad. Hindi. Diba? Makikita natin na bakit kaya siya nagko-complain? Anong pinanggagalingan? Diba? Mas natututo tayong umunawa na iba-iba tayo ng pananaw. Diba? Hindi lang yung respect my opinion. Iintindihin natin saan nanggagaling ang bawat isa. Diba? Yan. Of course, yung quest natin para sa pagkakaroon ng mabuting pamahalaan. Sabi nga nila, ang pagkakaroon natin ng inisyatiba na paglahok sa eleksyon, paglahok sa mga civil society organization, will all lead to good governance. Bakit natin masasabi yun? E, tingnan lang natin, ano ba mabuting pamamahala? Sabi rito, inuuri ang mga o, ang mga pag-a-assess sa mabuting pamamahala sa isang bansa. Una, sa electoral process. Siyempre, kung malinis ang eleksyon mo, nabibigyan ba talaga ng tamang tinig ang mga tao, civil liberties, kung nagiging malaya ba, uh, functioning government, kung nagkaroon ba tayo ng uh, humikilos na pamahalaan, political participation, definitely, ito yung nakikilahok ng karaniwang tao, at yung political culture, ibig sabihin naman ito, yung kinagisnan ng mga tao, ng taong bayan, na kalakaran pang politika. Kung ang kalakaran bang ito ay madumi, maayos ba, diyan yung partisipasyon manggagaling. Pero, ayon sa ulat, batay sa huling update, no, from twenty fifteen to twenty nineteen na lamang, sa demokrasya natin, hmm, pababa tayo na pababa. Mahina yung ating ano to. Though maganda yung ating electoral process, pero pagdating sa political culture at saka, siyempre, kinagisnan, nakasanayan na sistema, ganyan, mababang mababa tayo. Ano ang ating uring demokrasya? Flawed democracy. Ano ibig sabihin ng flawed democracy? Basic. Yan. May problema sa namamahala. Masyadong mababaw yung ating political culture. Konti lang ang nakikilahok. Ibig sabihin, sablay tayo pagdating sa partisipasyon ng karaniwang tao. Pwede ba natin masabi na walang pakialam ang mamamayan? Pwede. Di ba? Um, maaari naman yan. Kasi halimbawa, wala siyang pakialam sa iboboto niya. Basta ito gusto ko eh. Kahit magnanakaw yan, kahit na yan ay hindi nagbabayad ng buwis, kahit na yan ay artista lang, kahit yan ay wala pang nagagawa, wala pang napatunayan, wala, trip niya eh. Respect my opinion. Indikasyon yun na mababa ang political participation. Ibig sabihin, hindi tayo invested sa magandang politika. Diba? Kaya flawed democracy. Hindi talaga tayo totoong demokrasya. Yan yung ibig sabihin ng flawed eh.
At ang record na yan since two thousand six, yan na daw ang katangian ng demokrasyang meron ng Pilipinas. Simula nag-umpisa yung pag-aaral. And of course, ito pa, no, yung mga atake sa demokrasya. Una, red tagging. Pag halimbawa, nagreklamo ka lang sa social media, ikaw ay N P A na. Kung hindi ka N P A, dilawan ka naman. Diba? Delikado yung ganon. Hindi dapat ganon. Kasi may valid case naman. Diba? Anti-terror law. Di ba? Anti-terror law na nakita ng Supreme Court na merong may naabusong karapatan. Kaya nga diniklara ng Supreme Court yung dalawang provision doon na hindi ito akma. A B S C B N shutdown. Kasi malaya, may kalayaan sa pamamahayag dapat. Di ba? Kung may mali ang kumpanya, ba't hindi na lang kasuhan yung kumpanya? Ba't kailangan sara pa? Um, yun, may corruption sa national at saka local level. Tsaka idagdag ko na lang din, no? Talamak ang naging vote buying nitong nakaraang halalan. Sobra-sobra. At walang ginawa doon ng ating mga komisyon na namamahala. Harassment, killing ng mga aktivista, human rights defender, pinagpapatay. Maraming lawyers at mamamahayag na namatay para mataas ng bilang ng extrajudicial killing. Mga namamatay. Okay lang naman kasi yung war on drugs, di ba? Kung na- nawawala, actually, kung mga drug lords yan napapatay, okay lang yan eh. Kaparaanan naman ng batas. Pero hindi karaniwang tao kaya siya heightened extrajudicial killing. Kasi nasa karaniwang tao lang. And of course, yung restricted public access to government's official S A L N. Ibig sabihin, hindi natin nakikita kung yung yaman ba ng isang individual na tao, di ba nga, na namamahala sa pamahalaan, eh, anong kanilang estado na ng yaman? Hindi, hindi na o-open na. And of course, sa rule of law, pababa tayo, no? We're ranked ninety-one, ninety-first tayo sa one hundred twenty-eight. Ibig sabihin, mababang mababa. From seventy nung nag-umpisa si Pangulong Duterte, ninety-one na ngayon, di ba? Babagsak tayo sa rule of law. Um, particular ng pinamababa natin sa criminal justice. At, eto na, corruption index, thirty-four tayo. The more na mas malapit ka sa zero, the more na mas mababa. Ibig sabihin kasi nun yung rank mo, hindi nangyari. Hindi na niya nakakamit yung one hundred percent na clean. Ibig sabihin, pahina tayo na pahina dyan. Paano magkakaroon ng mabuting pamamahala? Ito yung una. Kailangan maintindihan natin ano yung korupsyon. Sabi nga, ang korupsyon ay pagpapalaganap ng sariling interes. Diba?
Kaya nagkakaroon ng korupsyon, di ba? Kasi isip lagi sarili. Parang halimbawa, ganoon din yun pag botante kayo. Yung ano bang binigay niyo sa akin? Kung may binigay niyo, sige, boboto ko rin. Tandaan ninyo, lahat ng vino-vote buying, lahat ng binibigyan ng mga politiko, babawiin nila yan pagdating ng pag-upo nila. Di ba? Katiwalian, nagpalawig ng interes ng pamilya, kasamahan, kaibigan, sarili, mga nanungkulan sa pamahalaan. Yan yung sinasabi ni Ko, no? Et al. two thousand seven. Ano ibig sabihin nun? Nagkakaroon sila ng pwesto sa pamahalaan para proteksyonan lang kanilang interes. Kung hindi interes nila, interes ng pamilya nila, pwedeng interes ng kaibigan nila, kakilala nila, et cetera, et cetera. Participatory governance ang sagot para labanan ng korupsyon. Bakit? Ito kasi yung paraan ng mamamayan na sila'y nagigit at nagiging critical ang mga tao sa participatory governance. Ito ay tala, taliwas dun sa tinatawag na elitist democracy. Bakit? Yung elitist democracy kasi, ito yung demokrasya o pagpamumuno lang ng iilan. Kaya ang sinasabi rito, magiging matagumpay daw, sabi ni Koriakov at Sisk, ang anumang proyekto kung may malaking partisipasyon ang mga mamamayan. Yan ang kabutihang dulot ng mamamayang nakikilahok o nakikisali sa politika. At of course, paano sinasagawa ang participatory governance? Una, yung pangangalap, pagbabahagi ng impormasyon sa mamamayan, pagsama ng mamamayan sa consultation. Siyempre, tinatanong sila ng mga politiko, ano, kamusta ba ang kanilang lagay? Ito ang ipapatupad nating programa. Kayo ba ay may mungkahi? Yan, ganun ang consultation. And of course, ang panghuli, magkatuwang ang pamahalaan at mamamayan sa isinasagawang programa. Again, ang gobyerno at ang mamamayan hindi dapat magkahiwalay para magkaroon sila ng desisyon na sabay-sabay. Okay? At doon nagwawakas ang ating um, talakayan pagdating sa usapin ng mabuting pamamahala at pakikilahok ng mamamayan. Lamang kapag may katanungan, bukas na ang hapag para sa ating talakayan.